Hindi lang isa o dalawa kundi tatlong persona ang ginagampanan ni Jennylyn Mercado sa teledramang Rhodora X. Paano nga kaya niya nagagawang iarte ang karakter na isang taong may split personality? Narito ang aking chika. Marami ang bumilib sa pagganap ni Jennylyn Mercado sa GMA Suspense Soap na Rhodora X. Sino nga ba hindi hahanga sa pagbibigay buhay niya sa palaban at mabagsik na si Roxanne, ang alter ego ni Rhodora? At nitong linggo lang, nasaksihan ng lahat ang pangatlong persona, ang batang si Rowena. Aminado si Jen, very challenging at nakakapagod ang tatlong roles.
Kailangan lang mabasa namin yung script beforehand kasi importante na alam na namin yung gagawin namin bago kami tumungtong sa set. Kasi mahirap eh, hindi lang naman isang character yung pinoportray ko eh, dalawa, tatlo. So, mahirap. Malay mo, madagdagan pa ng isa.
May mas mabigat din na aral ang Rhodora X. Ito ay kung paano alagaan at makitungo sa mga taong may split personality.
Doon pinapakita yung suporta ng pamilya, suporta ng asawa, suporta ng kapatid. So talagang madami silang matututunan.
Buti na lang daw, nawawala ang stress niya tuwing makikita ang anak na si Alex Jazz. Sinasama niya ang anak kahit sa triathlon training niya. Bukas na ang triathlon competition ni Jen at hindi man siguradong mananalo, sure na sure siyang matatapos niya ito. Payo rin niya sa kapwa mommies, importanteng magkaroon din ng panahon para sa sarili.
Gusto kong patunayan na hindi porket mommy ka na, eh, hindi mo kayang gumawa ng mga extreme sports or hindi mo kayang i-push yung katawan mo sa limit.
Pagdating sa love life, hindi pa raw siya handa makipag-date. Pero inamin naman niyang may mga nagpaparamdam. Isa na nga ba rito ang kapuso hunk na si Benjamin Alves?
Teammate ko siya, isa siya sa mga ano namin, Trimac team. So, wala. Nagkakasama kami sa training but wala.